Good morning, mga ka-Rich Style Vlog! Shout out sa inyo lahat. Meron tayong lutuin ngayon ay sinabawang gulay. Yan, ating foods for today, sinabawang gulay. See you! Yan, ito ang ating mga gulay na lulutuin. Kalabasa, saluyot, alugbati, sigarilyas, talong, at okra. Meron din tayong dilis, pangsahog sa ating sinabawang gulay. Gisa na natin ang sibuyas, ang kamatis, at saka dahon ng luya. Lagyan natin ng konting pataba ng pampalasa lang. Yan, hulog na natin ang una, kalabasa at ang sigarilyas kasi matagal silang maluto. Yan, kumulo na. Lagyan na natin ang dilis. Ang ating pampalasa ay dilis. Ayun, kulong-kulo na siya. Ay luto na ang ating kalabasa at sigarilyas. Lagyan na natin ang okra at ang talong. Kasi madali siyang maluto eh, kaya huli na natin. Okra at ang talong. Luto na siya. Lagyan na natin ang huling gulay, ang saluyot at ang alugbati. Ayan na, tapos na natin ilagay yung saluyot at ayan na, luto na siya. Puro usok guys, hindi ko makita ang gulay. Yan, luto na ang ating sinabawang gulay. Thank you for watching. Bye-bye. Ingat kayo lagi. More follow.